Hello guys, sa video na to guys, mayroon tayong printer na EPSON L3110. Yan. So, ang kanyang problema guys is hindi siya kumain ng papel. Pag napiprint tayo, hindi lang siya kakain ng papel or bond paper. So ayan, so mag-sample tayo ng mag-print guys. Dito sa ating PC, print lang natin ito. Yan, print. Yan, so tingnan natin. Yan guys, so hindi siya makakain ng papel. And then, ayan yung error natin sa ating computer. Then magaganyan lang siya guys. So tingnan natin dito sa loob. Sa tingin ko ang problema nito ay yung sa clutch gear. Mayroon dong spring. Tingnan natin kung kumpleto lang siya. Turn off lang natin. Yan. So i-unplug lang natin itong USB cable at saka power. Yan. So mayroon dalawang screw dito. Yan. So buksan natin to. Yan. Okay. Ayan nga yung problema niya guys is wala na yung spring na kumakapit dyan. Ayan. So tanggalin natin ito guys. So tanggalan natin itong kanyang mga cable. Yan. Ito. Yan. Yan. Then pa-side, hilain natin pa-side. Yan. Ayan. So tanggal na siya guys. Tingnan natin yung kung saan pumunta yung kanyang screw. So yan, so tanggalin natin itong cover sa ano. Okay. Ink. So hilahin lang natin ito guys. Yan. So tingnan natin kung ayan. So mayroon yung spring guys, ayan. Ayan. So kunin natin yan. So ito yung kanyang spring guys na nawawala. Ayan. So ibalik natin ito guys. Ito pataas and then paganyan lang, pataas paganyan. Okay.
Yan. Yan. Okay. Tanggal na siya agad guys. Yan. Sunod natin tanggalin is itong kanyang, so unahin natin tanggalin yung kanyang spring. Yan. May nakikita tayo na spring. So unahin natin yan pagtanggal. Okay, so tanggalin muna natin itong mga cable. Yan. Itong mga flex cable. Yan. Okay. So nakikita na natin yung spring. Tanggalin natin yan. So itong maliit lang guys. Yan. Itutupuin lang natin to guys. So ayan, so tanggalin na natin. Yan, so nakakabit na siya. Hilahin lang natin. Ayan. So natanggal na yung spring. Yan. Okay. Tanggalin natin ito. Itong maliit na to is tulak lang natin ito. Ito, tulak lang natin to. Ayan, so dahan-dahan lang, baka mabali yan. Yan. Tulak. Yan. Okay. Ayan, so tanggal na siya. Ito dapat patatanggal. Balik natin to guys. Yan, ganyan lang siya. So, ang sunod natin tanggalin is itong clutch gear. Ayan. So, tanggalin natin to. So, alalay lang. So, ganito lang yung magtanggal guys. So, press natin dito. Ayan. And then, dito sa yan. Dapat careful kayo dito guys. Ikutin lang natin dito guys, yung gear. Yan. Ayan.
Balik. So ayan, hindi ko lang siya tinanggal. So ibabalik lang natin yung spring. So ito yung spring, babalik lang natin. Hindi ko lang siya tinanggal. Ipitin lang natin ito guys. Ipitin lang natin. Yan. Yan, so ganyan na siya. Dito yan nakakabit. Yan na, so nakakabit na siya guys. So tulak lang natin to. Ah, okay. Hindi pala kaya sangit na siya. Yan. Kaya pala. Okay. Okay, yan na guys. Kaya pala. So, okay na yan. Nalak na yan guys. Okay. Apply lang natin to. Yan. Ito. Yan. Yan. Nalak natin. Yan. Yan. Okay. Nabalik ko na siya. Okay. Nabalik ko na siya. Balik na natin tong cable. Yan. Yung isa naman. Okay. Then ito.
Ayan, so balik na natin tong cable. Ayan, so nandyan ng spring na yan. Nakikita na natin yung spring na nakakabit na siya. Okay, balik na natin to. Insert natin dito muna ba? Insert natin. Ayan. Then, yan lang. Okay. Ink tank. Ayan. Cover. Ayan. Hilahin muna natin to. Ayan. Ganyan. Ayan. So, balik na siya. Kabit na natin itong mga flex cable. Flex, kanyang flex cable guys. Okay. Ito naman power. Ayan. So, balik na siya. Ayan. Hindi pa rin. Ayan. Okay siya guys.
Uy, actually, naluoy ko mga teacher sa wala taw ni wala jud mo aking wala ko mo bayot.
Ayan, so babalik na natin itong power cable and saka USB cable. Then turn on. Ayan. So mag-sample tayo ng print. Okay, print. Print na tayo. Ayan. Ayan, nag-feed na siya pero meron siyang problema. So, ibang problema na naman yung ating harapin. Ayan. Yan na naman yung ating problema. So, at least nagpi-feed na siya. Okay?